Opo, ah, nag ano lang kami eh, magiinuman kami tapos chill-chill lang, date ba, happy-happy, party-party. Yun po.
So hindi mo kilala talaga yung mga nasa video?
Mm, hindi ko hindi ko po sila kilala.
Anong naisip mo, ma'am, noon na may posibleng nag-video o mag-video sa'yo at mag-viral ka online? Naisip mo ba yon?
Mm, hindi po, hindi ko po naisip yun. Ang isip ko lang po nung time na yun is ano lang, yung hap, masaya lang kami ba? Wala akong ibang iniisip kundi saya lang. In, nag-i-enjoy kasi kami, sir.
Kayo lang dalawa ng AFAM?
Oh, kami lang po dalawa.
Ma'am, kung babalikan mo yung gabing yon, may gagawin ka bang iba para maiwasan yung sitwasyon na yon?
Opo, siyempre dapat sana hindi na lang kami pumunta doon. Saba sa iba na lang sana kami nagpunta. Yun po.
Naging, naging panatag yung loob mo kasi kabayan yung mga nakita mo na nandoon.
Opo, kasi kapwa Pilipino eh, just, ma, ja- kasi ako sir, approaching, ka- ano ba, mahilig ako makipag-usap sa kapwa ko Pilipino. Eh, wala akong ini iniisip ba na masama na may magawa, may gawing masama sa akin, ganun.
So wala ho kayong, hindi mo nakita yung camera na nakatutok sa'yo? Wala?
Ah, wala po, wala akong iniisip na ganun kasi pag akyat namin, lasing na kami eh. Galing kasi kami sa baba nag-inom, tapos sabi ng ano, nagtanong ako kung may okay pa ba sa taas. Eh, pag akyat kami sa taas kasi gusto din namin magkanta ba.
Ah, so kumakanta rin si Afam.
No, hindi, hindi ko na maalala kung kumanta siya. Basta ako, basta ako nang, nakita ko, naalala, nakita ko sa video na kumanta din, kumanta din ako eh. Kasi yung, yung buong pangyayari sa hindi ko masyadong maalala eh.
Nakainom ka ng champagne, no? Nak- nakailan po ba kayo ng champagne nun, ma'am?
Apat po.
Apat? Ang lupit mo, ma'am. Nakakaisang bote lang ako ng champagne. Lasing na ako.
Dalawa, dalawa kami noon. Grabe nga yung inuman namin noon.
Ma'am, naisip mo ba kung paano maaapektuhan ang reputasyon mo at pamilya mo after the viral video?
Ay, sobra po. Sobra, sobra sir. Sobrang laki talaga sir. Diyos ko. Hanggang ngayon sir, yung, yung ano ko, yung, yung anak ko nga sir, tatlong araw sir, nasa loob lang ng kwarto. Kasi yung anak ko, yung may college din akong anak na yung nursing ko, dalawang araw akong hindi kinausap. Ngayon, hindi ko rin nakausap kagabi, hindi ko rin nakausap.
So galit sa'yo yung anak mo, no?
Oo, naramdaman ko talaga ang panlamig ng anak ko eh kasi